Another satisfied client na naman po ang nagawaan ng contractor na ito na kung saan ito pong bahay na i-feature natin ay talagang napakaganda mula labas hanggang sa loob. At ang kagandahan po nito guys, ibinahagi sa atin ni Foreman ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito. Although ito'y kontrata, pero ibinahagi niya sa atin at iisa-isahin natin dito para mailathala nyo rin at mapagbasihan nyo sa inyong pagpapagawa ng bahay. And also guys, if ever na interesado po kayo makausap si Foreman, nasa dulo po ng video ang kanyang FB at number. Pwede po kayo magdirektang mag-inquire sa kanya or kumontak at pag-usapan nyo po at magtanong kayo. Kaya po pakinggan mabuti ang ididikta nating mga materyales or ilista nyo para po hindi kayo malito. At eto nga guys, talakayin at pag-usapan na agad natin yan. So guys, bali ang sukat po ng bahay na ito ay 119 square meters. Elevated bungalow house with 4 bedrooms po ito at 2 toilet and bath. Meron din po itong extrang laundry area at maaliwalas na kitchen and dining area, sala at terrace. So ito guys, makikita natin mula labas, full finish po ito ha, hanggang loob ay talagang mas lalong napakaganda po ng interior design ito. Kaya ito po, siyasati natin mabuti at talakayin natin ang ibinahagi sa atin ni Foreman ng mga materyales na ginamit dito. Para kung kayo magpapagawa na ng bahay, eh meron kayong mapagbabasihan at mapagkukumparahan. So ito po't umpisahan na agad natin yan. So ayon po sa details ni Foreman, dito po sa mga hollow blocks na ginamit dito, ay gumamit po sila ng number 5 na hollow blocks at umubos po ng 2,000 piraso. And then guys, meron din pong number 4 at yan po yung ginamit sa mga division dahil malaking bahay po ito, apat na kwarto. Ito'y umubos ng 2,500 na number 4 na hollow blocks. And then guys, sa mga simento naman, ito po lahat kabuuan ng bahay, full finish po yan. Ito po ay umubos ng 800 bag na simento. Ayan po, ilista nyo pong mabuti ha, lahat po ng materyales ibinahagi sa atin at ito nga inilista natin dito. And then guys, sa mga bakal po ay gumamit sila dito ng 16 mm, 12 mm at 10 mm. At yan nga guys, kitang-kita naman kung gaano katatag yung istruktura ng bahay at talagang ito'y sinunod sa tamang proseso ng pagpapagawa ng bahay. Kaya ito'y sinisigurado ng team na ito na garantisadong matibay at satisfied si client. So ito nga yung 16 mm ay umubos sila ng 40 piraso. And then yung 12 mm naman po ay umubos ng 280 pirasong bakal. At yung kanilang 10 mm, yung mga ginamit na pang-anlilyo, ito po ay 520 pirasong bakal at kaya ang kabuuan lahat guys ay 840 na bakal ang ginamit dito sa bahay na ito. And then ito nga nakikita natin sa puntong ito guys, ay buo na po yung istruktura ng bahay at nakikita na natin yung forma niya. At kung mapapansin nyo, nagfi-finishing na po sila at meron na po siyang bubong, spandrel, at ito na nga po ang ating pag-uusapan ngayon.
So ilista nyo po guys, mula dito muna tayo sa mga bakal na ginamit sa bubong. So sa steel trusses and roofing. So sa steel trusses, gumamit po sila dito ng channel bar. Ito po yung mga solid bar na ginagamit mostly sa pagpapagawa ng bubong. At ito po ay 16 pieces. Yan, matatag po yung channel bar na yan. 16 na piraso yan, yung kulay red na yan. And then, C purlins guys, yung mismong pamakuan na yan. Ito po ay 2x3. Umubos po sila dito ng 48 piraso. Ayan, and then meron din po silang nagamit na angle bar na 2x2. At ito ay nakagamit ng 4 na piraso. And then gumamit po sila dito ng fascia board 2x8 at ito po ay 11 piraso. And then about sa roofing naman guys, sa bubong ha. Ito po, color roof long span rib type. At ito po ay meron silang nagamit na 7 meters po ang haba nito. At ito po ay 13 piraso. Ayan, nakikita nyo guys. And then meron din pong 6.5 meters ang haba at meron namang 11 piraso. So dalawang klase, 7 meters and 6.5. Isang 13 pieces at 11 pieces. And then side flashing, ayan, 18 pieces. At gutter cut 24, ito po ay 12 pieces. Yan po ang mga nagamit dyan. Sa yero na yan kasama na gutter, flashing. And then ito naman guys, yung spandrel. Ayan, nakikita natin. Ayan, meron na po siyang spandrel. At ayon nga po dito kay Foreman. Dito po sa spandrel, eh meron po silang nagamit na 8 feet by 27 cm at ito po ay 84 piraso. Ayan yung spandrel, yung paligid po ng bahay, yung kisame sa labas na yan. And then molding, ito po ay gumamit ng molding angle 30 piraso. At meron din po silang fascia cover, 33 piraso. At meron ding T-molding at 3 piraso. And then wall flashing, 6 na piraso. Yan po yung set ng spandrel na yan sa labas. So nakikita natin guys, napakaganda na po at nagkakaroon na ng itsura yung bahay at kulay. At maayos na maayos na po ang pagkagawa. And then guys, about naman po sa kisame ang ating pag-usapan. Ayon po sa details ni Foreman, ito po gumamit sila dito ng gypsum board. Ayan, gypsum board po ang ginamit at ito po ay 70 piraso ang nagamit at medya po ang sukat or ang kapal. And then yung metal paring naman, nakaubos sila dito ng 90 piraso na metal paring. And then guys, yung carrying channel, gumamit din sila dito ng 25 piraso at wall angle, 100 piraso. And then W clip, 200 piraso. And then gumamit din po sila dito yung wall fluted panel, yan po, yung kulay brown na yan, yung parang pahaba na yon. At yan po ay 30 piraso. Yan po yung mga dinadesigns dito sa mga wall. And then natural stone, 12 box po ang nagamit. And then adhesive cement, ito po ay 40 bags at grout 6 packs or 6 na bag.
And then guys, ito nga po yung full video house tour. Tingnan po natin ang kagandahan ng bahay na ito. Mula labas hanggang loob ay talagang mapasiyasat natin na talagang napakaganda at quality ang pagkatrabaho. And then guys, after po nating mapanood ng full video house tour nito, ay malalaman na nga natin kung magkano na nga ba ang full kontrata dito sa maganda at malaking bahay na ito.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw, kahit gaano kahirap ang daan. Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahal. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi lang ito bahay kundi buhay na binuo sa pag-ibig na tunay. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa.
Guys, ayun nga po't natunghay nyo kung gaano kaganda at kalaki ang bahay na ito. At yun nga, lalong-lalo na yung structural na paggawa kanina ay kung gaano katatag ang pagkatrabaho nito. So quality talaga at yun nga ayon kay Foreman. Guys, if ever na interesado kayo, any point of Luzon po, pwede po silang gumawa. So ang kukontakin nyo po, ito po ang kanilang FB, si Sir Haris Palma at Sir Axel Palma. So yan, mag-comment lamang po kayo at sila sasagot sa inyo. So ang tanong, magkano nga ba ang full kontrata dito, full finish, sa ganitong sukat na 119 square meters, elevated bungalow house with 4 bedrooms and 2 toilet and bath, isang laundry area, kitchen and dining area, sala at terrace? So ayon po dito kay Foreman, lahat-lahat, ito po labor and materials, ang kanila pong full kontrata dito, full finish, kung ano po yung nasa video na ito, ay nagkakahalaga ng 2.9 million pesos.